Magandang araw, mga kapilyo. Ako nga pala si Ranjay_Bibon, isang OFW dito sa Taiwan.
Kaya kung isa kang OFW katulad ko, makaka-relate ka sa video ito. Kaya tara na, samahan niyo ako sa panibagong araw, panibagong vlog. Kakasahod ko nga lang kaya naggrocery na ako para sa pang isang buwan kong konsumo. Ang pinamili ko nga pala, puro mga dilat. Matagal kasi masira to, umaabot to isang buwan. Hindi na kasi ako nasusurprise sa mga ulam ko araw-araw kaya naisipan ko tanggal naman ng balat nang sa ganun araw-araw naman ako masorpresa kahit papaano, kahit sa simpleng ulam. Dito kasi sa abroad, kailangan malakas at buo ang loob mo. Mahaba ang pasensya. Kaya mo magsakripisyo, kaya mo magtiyaga at marunong kang makisama. Kayanin mo lahat ng lungkot, at pangungulila sa pamilya. Kasi kahit umiyak ka pa dyan magdamag, hindi mag-a-adjust sa mundo dahil nasasaktan ka. Sabi nga nila, you have to get up on your own. Dahil sa abroad mo mararanasan ang tunay na laban na kahit ayaw mo na, hindi ka pwedeng sumuko at hindi ka pwedeng umatras at lalong hindi ka pwedeng umayaw. Hindi pwedeng pabibi dito sa abroad, kailangan matatag ka, kailangan fighter ka.